Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na sa kasalukuyang panahon ay tinuturuan at sinasanay na ng mga eksperto ang mga bubuyog para madetect ang mga bomba, kung saan mula sa pagiging insekto na nagpo-pollinate ng mga bulaklak ay gagawin silang eksperto sa pagdedetect at paghahanap ng mga peligrosong sumasabog na bomba. Magsisimula ang ganitong pangyayari sa pagkuha sa mga bubuyog mula sa kanilang beehive gamit ang isang device na maingat na hihigupin sila papunta sa isang chamber na agad namang ipapadala sa lab kung saan naghihintay ang mga ekspertong mag-aalaga at magsasanay sa kanila. Bago sanayin, ay kinikailangang pakalmahin muna ang mga bubuyog para hindi sila maging agresibo at magdulot ng matinding peligro sa mga ekspertong makikihalubilo sa kanila. Kung kaya't ilalagay muna sila sa isang espesyal na container na magpapalamig sa kanila para na din mapabagal ang kanilang pagkilos at para na din masanay sila sa kanilang bagong lugar na magiging tirahan. Dahil sadyang mahirap na isa-isang ilagay ang mga insekto sa kani-kanilang container kung saan maaari pa silang makakagat ng mga tao, ay kasalukuyang gumagamit ang mga eksperto na isang espesyal na device para dito, kung saan automatic nang nailalagay ang mga bubuyog sa tag-iisang container sa pamamagitan ng marahang paglagay sa kanila sa isang masikip na container na unti-unting itutulak sila papasok sa kanilang lagayan. Ang mga lagayang ito ng bubuyog ay marahang babagsak sa harness na ilalagay sila sa tamang posisyon para madali nang mahandle at masanay ng mga eksperto na unti-unting babaguhin ang paraan ng pamumuhay ng insekto na sinasabing aabutin ng humigit kumulang ilang araw lamang. Pero paano nga ba natin sasanayin ang mga bubuyog? Ang mga bubuyog ay merong kakayanan na i-detect ang napakaraming kemikal sa kanilang paligid na kanilang ginagamit para mahanap at mapuntahan nila ang kanilang mga paboritong mga bulaklak. Ang pagsasanay na kanilang mararanasan ay kagaya sa pagsasanay natin sa ibang mga hayop katulad ng ating mga alaga na sa una ay bibigyan natin ng stimulus o isang pangyayari. Nasasabayan natin ng isang response na unti-unti nilang makakasanayan at maikokonekta sa stimulus. Kagaya na lamang ng pagtunog ng bell na mabilis susundan ng pagbibigay ng pagkain. Kung kaya't pag narinig ng aso ang tunog na ito, ay agad na silang maghihintay sa pagkain na alam nilang darating. Dahil dito ay kung papalitan mo ang tunog ng bell sa amoy ng mga droga at iba pang mga illegal na gamot, ay aakalain ng aso na sa tuwing nakakaamoy sila ng illegal na droga ay may pagkain na paparating. Kung saan pag hindi sila binigyan ng pagkain ay agad nilang pupuntahan ang pinagmumulan ng amoy ng droga. At ito ang paraan kung bakit ang mga aso ay sadyang perpekto sa pagdedetect ng droga sa mga pampublikong lugar na ngayon ay ginagawa na rin sa mga bubuyog pagdating sa mga bomba. Ang mga ulo ng mga bubuyog ay mayroong antena na kayang madetect ang mga kemikal sa hangin, kung saan kapantay nila ang mga aso sa pagiging sensitibo sa kanilang paligid.
At dahil sadyang mas madami ang kanilang populasyon kumpara sa mga aso, ay hindi maitatanggi perpekto sila para sa nakaplanong tungkulin sa kanila ng mga eksperto. Bago ang pagsasanay ng mga bubuyog ay pinipili mula sa kanila ang may mga kakayanan na i-extend ang kanilang antena sa tuwing ilalapit sa kanila ang cotton buds na may tubig na hinaluan ng asukal. Sa paraan na kung tawagin ay Proboscis Extension Reflex o P E R, ang mga bubuyog na papasa rito ang siyang sasanayin ng mga eksperto. Sa anim na segundong pagpapaamoy ng kemikal mula sa bomba sa mga bubuyog ay bibigyan sila ng reward na matamis na tubig sa loob ng tatlong segundo hanggang sa masanay na sila sa amoy ng bomba. Meron ding otomatikong paraan para sanayin ng mga bubuyog kung saan hanay-hanay silang ititrain sa pamamagitan ng paghalo ng amoy ng bomba sa matamis na amoy ng tubig na hinaluan ng asukal hanggang sa mapagkonekta nila ang mga ito sa isa't isa. Matapos ang apat na beses na pagsasailalim sa ganitong pagsasanay ay handa na raw magtrabaho ang mga bubuyog. Pero maliban sa pagtingin sa mga insekto, ay paano nga ba nalalaman ng mga eksperto na gumana at tumalab ang pagsasanay ng mga bubuyog? Sinasabing dalawang paraan daw ang ginagamit ng mga eksperto para matukoy ito. Ang una ay sa pamamagitan ng kamera, kung saan matapos nilang ipasok sa isang scanning device ang mga bubuyog, ay malapitan nilang i-scan ang mga ito habang pinapaamoy ng bomba para matukoy kung nadedetect at nagbibigay signal ba sila tuwing naaamoy ito. Ang pangalawang paraan ay sa pamamagitan rin ng pagpapasok sa mga hanay ng bubuyog sa isang device, kung saan kaysa isang kamera ay may itatapat na infrared light sa harapan ng bawat insekto na magiging dahilan para madetect ng mga eksperto kung nakalabas at naka-extend ba ang antena ng bubuyog sa tuwing pinapaamoy sila ng halimuyak ng bomba. Ngayon, dumako na tayo sa totoong eksperimento kung saan ang mga hanay ng bubuyog ay ipapasok sa isang device, kung saan dinetect muna sila para masiguradong kalmado at hindi pa nakalabas ang kanilang mga antena. Matapos masigurado na kalmado ang mga insekto, ay agad silang inilapit sa isang bag na naglalaman ng bomba, kung saan in-expose ang bawat isa sa kanila dito gamit ang isang device sa loob ng anim na segundo. Matapos ang eksperimento ay makikitang naging pula ang karamihan ng square sa detection device na nangangahulugang ang lahat ng bubuyog ay nakaamoy ng bomba, kung kaya't in-extend nila ang kanilang antena. Ang maganda raw sa ganitong klase ng paraan sa pagsasanay ng mga bubuyog ay ang bawat isang amoy na pwedeng ipadetect sa kanila ay magkakaiba, kung kaya't posibleng iba't ibang bomba ang kaya nilang i-detect sa kanilang paligid na mas makakatulong para mas madaming klase ng bomba ang matuklasan ng mga otoridad na gumagamit ng bubuyog sa ganitong klase ng paraan.
Ang mga bubuyog na nilagay sa eksperimentong ito ay binabalik din sa kanilang tirahan matapos ang ilang araw, kung saan dahil ang mga bubuyog ay kayang sanayin sa loob lamang ng ilang oras kumpara sa mga aso na inaabot ng ilang buwan para lamang makadetect ng bomba, ay hindi maitatangging mas makakatipid ang gobyerno kung ang ganitong klase ng trabaho ay ipapasa nila mula sa mga aso papunta sa ganitong klase ng insekto. Ang ilang advantage pa ng mga bubuyog kumpara sa mga aso ay ang pagdedetect ng landmine. Dulot na sa bigat ng mga aso ay hindi imposibleng matrigger at mapasabog nila ang mga ito. Kung kaya't sa bansang Afrika ay daga ang kanilang ginagamit para ma-detect ang ganitong klase ng mga bomba. Ayon sa investigasyon ng mga eksperto patungkol sa paggamit ng bubuyog, ay hindi raw gaanong mainam sa pagdedetect ng eksaktong lokasyon ng landmine ang mga insektong ito. Dulot na nagkukumpol-kumpol lamang sila sa lugar kung saan nila naaamoy ang bomba. Kung kaya't kahit na malalaman ng mga tao na mayroong landmine doon, ay hindi nila matutukoy kung saan ito eksaktong nakalagay. Pero hindi lahat ng hayop ay kayang sanayin para mag-detect ng ganitong klase ng mga bomba. Dulot na kahit pa ang mga ibon na kayang sanayin para magdala ng mga liham at mensahe sa mga tao ay wala ring magandang pang-amoy kagaya ng mga aso. Pero alam mo ba na ang mga kalapate ay ginamit noon ng mga sundalo para magdala ng bomba sa kanilang mga kalaban? Kagaya ng mga aso at bubuyog ay pwede ring sanayin ng mga kalapati katulad na lamang sa paraan ng paglalaro ng ping-pong, kung saan ang mananalo ay makakakuha ng kanyang pagkain na makakain. Pero paano na lamang masasanay ang tila ba inosenteng ibon na ito na maging tila ba isang fighter jet ng mga sundalo? Sa tatlong madaling steps lamang ay pwede nang maging armas ang mga kalapati, kung saan ang una ay ang pagsasanay ng ibon na tuka-tukain ng isang gumagalaw na butas na naglalaman ng pagkain. Kung kaya't matatandaan nito na ang pagtuka sa gumagalaw na butas ay makakapagbigay sa kanya ng reward. Matapos ang ilang panahon ay papalitan ng butas ng gumagalaw na maliit na bintana at lalagyan ng bakal na magsisilbing detector ang tuka ng kalapati para matukoy kung saang lokasyon ng bintana madalas na tumatama ang kanilang pagtuka, kung saan ang paulit-ulit na pagtuka sa gitnang parte ng bintana ang siyang magbibigay ng reward sa kalapate. Sasanayin ito para tanging gitna lamang ng bintana ang aatakihin ng ibon, na talaga namang makakatulong sa panghuling step kung saan ikokonekta ang ibon sa isang glider bomb na kanilang idedirekta at ituturo lagi ang direksyon patungo sa sasakyan ng kanilang mga kalaban. Ang Amerikanong psychologist na si Burrhus Frederic Skinner o B F Skinner ang nasa likod ng proyektong ito ay mabilis raw nawalan ng pondo dahil walang naniwala sa kanyang ginagawang eksperimento, dulot na hindi nagtitiwala ang mga otoridad na kayang idirekta ng ibon ang kanilang mga missiles at bomba para masiguradong tatamaan at mararating nito ang kanilang destinasyon. Pero ang paggamit ng mga ibon bilang armas ay hindi lamang limitado sa mga sundalo. Dulot na pati ang mga pulisya ay gumagamit na rin ng mga agila para atakihin ang mga lumilipad na drone na kanilang makakasalubong.
Ito raw ay sa pamamagitan ng mula kabataan ay sasanayin na ang mga agila na ituring na kanilang pagkain ng mga drone na kanilang nakikita. Kung kaya't matapos nila itong matuklasan, sa kalangitan ay mabilis nila itong aatakihin at ipapabagsak sa lupa dahil nasanay na silang mabibigyan sila ng pagkain matapos ang ganitong gawain. Matagumpay man ang mga pulisya sa pagpigil ng mga krimen dahil sa gawain ito, ay marami pa ring mga tao ang nagre-rebelde at nagpoprotesta para sa karapatan ng mga agila at iba pang mga hayop na ginagamit sa ganitong klase ng proyekto. Dulot ng pag-atake ng mga agila sa mga drone ay maaaring makapaglagay sa kanila sa peligro. Dulot na ang umiikot na propeller ng device para makilipad ay maaaring tumama sa paa ng ibon na hindi maitatangging magbibigay sa kanila ng matinding pinsala. Ang mga protestang ito ay dahil sa napakarami ng mga iba't ibang hayop ang sinasanay at ginagamit ng mga otoridad sa iba't ibang bahagi ng ating planeta para sa mga paraan na gusto natin na madalas ay sadyang malaki ang maitutulong sa atin, kagaya na lamang ng paggamit ng falcon para tukain ang mga ibon upang hindi na sila tumama sa mga eroplano. Ang isa pang hayop na sinasanay ay ang mga balyena, dolphins at seal na ginagamit ng Navy para madetect ang mga underwater mines o kabitan ng cable ang mga bagay sa ilalim ng karagatan upang mahatak at makuha ito ng mga sundalo, kung saan ang isa sa pinakakilalang nakuha nila mula sa ganitong paraan ay ang isang torpedo na ginamit noon sa digmaan. Ayon sa mga nagre-rebeldeng mamamayan, ay kaysa mga ibon ay meron naman na tayong mga devices kagaya ng drones para madetect ang mga lumilipad sa ating kalangitan. At dahil madalas nalalagay sa peligro ang mga hayop dahil sa mga proyektong pinapagawa natin sa kanila, ay mas mainam na lamang daw na gumamit na lamang tayo ng mga device sa ganitong klase ng mga aktibidad. Dulot na hindi ethical ang paggamit at paglalagay sa buhay ng mga hayop na hindi alam na nilalagay na pala nila ang kanilang sarili sa kapahamakan dahil sa ating kagustuhan. Kaya naman hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.